Magandang araw po sa inyong lahat. Andito na naman ako sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humihiling lang po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Guys, huwag na tayong paligoy-ligoy pa. Simulan na natin ang ating topic ngayon. Ang topic natin o ang pag-uusapan natin ang isang inumin na maaring makatulong sa kalusugan ni Manoy. So, yan po ang ating topic ngayon. Ngunit bago ko simulan, disclaimer lang po, ang video na ito ay para sa layunin ng pagbibigay ng pangkalahatang impormasyon lamang. Hindi ito kapalit ng profesional na medikal na payo, diagnosis o paggagamot. Kung mayroon kang medikal na kondisyon, kumonsulta sa isang lisensyadong doktor o espesyalista. Maraming salamat po. So, balik na tayo guys. So, ano nga ba ang isang inumin na ito? No? Hindi ito gamot, pero isang natural na paraan para mapabuti ang iyong kalusugan, pati na rin si Junjun. Ano nga ba ang inumin na ito? Ito ay ang tinatawag na cocoa o kakao. No? Bakit ito makakatulong? Ang cocoa ay isang natural na produkto mula sa cacao beans na tinatawag. Karaniwan itong ginagamit sa paggawa ng tsokolate. Ngunit ang gagamitin natin ay hindi tsokolate, kundi, no? Ang cocoa powder naman ang gagamitin natin. Cocoa powder na pure at walang halong asukal o unsweetened cocoa powder ang gagamitin natin. Walang halong asukal. Pure siya talaga. So, ano nga ba ang mga benepisyo nito doon kay Junjun? So, narito ang mga benepisyo ng cocoa powder para sa erectile dysfunction o para lumakas uli si Manoy. So, una, ayon sa mga pag-aaral, ito ay mayaman sa flavonoids na tinatawag, pinapabuti ang daloy ng dugo. Ang flavonoids ay isang uri ng antioxidant na matatagpuan sa cocoa. Tumutulong ito na palakasin ang daloy ng dugo sa buong katawan, kabilang na ang ari ng lalaki. Ang mahinang sirkulasyon ng dugo ay isa sa mga pangunahing sanhi ng erectile dysfunction o hindi napapanatili ang tigas ni Manoy. At kapag mas malakas ang daloy ng dugo, mas madaling makamit at mapanatili ang ereksyon. So yan po ang unang benepisyo na ayon sa pag-aaral. At ang pangalawa naman, pinapataas ang nitric oxide naman ito para sa mas matibay na ereksyon. Ang cocoa ay isang natural na paraan upang mapataas ang nitric oxide nang hindi gumagamit ng gamot.
Kapag mataas ang nitric oxide sa katawan, mas nagiging malambot at nababanat ang ugat, kaya mas dumadaloy ng maayos ang dugo. At alam nyo ba guys na ang Viagra at iba pang erectile dysfunction na mga gamot o medications ay gumagana sa pamamagitan ng pagpapataas ng nitric oxide levels. So ano nga ba ito? Ang cocoa ay naglalaman nito guys na tinatawag na nitric oxide. Kaya yan po ay isang para sa mas matibay na ereksyon ayon sa pag-aaral. So ito nga ang nasabi ko, ito ay ayon sa isang pag-aaral na nailatha sa Journal of Nutrition na ang cocoa flavonoids ay maaring makatulong sa pagpapabuti ng daloy ng dugo. At kapag mabuti ang daloy ng dugo, yun po ay maganda rin ang tayo ni Junjun. At paano naman ito inumin? Para sa pinakamagandang epekto, sundin lang ang tamang paraan ng pag-inom. So, una, number 1, gumamit ng pure, walang halong asukal na cocoa powder. Huwag gumamit ng chocolate drinks na may halong asukal o gatas na may maraming artificial ingredients. Di ba guys, merong mga cocoa powder kagaya ng mga Ovaltine, mga kung ano-ano pa diyang may halo ng tamis at saka mga gatas. Hindi po yun guys. Ang bilhin po natin ay yung pure na walang asukal. Unsweetened po siya. Nakalagay po yan doon sa pakete sa labas, no, na cocoa powder unsweetened. Ibig sabihin, walang halong asukal. Mas maganda po yun dahil mas epektibo po siya. So yan po, no? Huwag tayong gumamit ng mga cocoa chocolate drinks na may artificial ingredients. Kailangan natin ng pure unsweetened cocoa powder. So, yan po. So, ano nga ba ang recommended dosage per serving, no? Ang atong gagawin natin. So, ang una, gumamit ng medium na mug o cup. Kung meron kayong medium na mug dyan o cup, mas maganda yung ano, hindi yung plastic, no? Mas maganda yung parang, ano ba yung porcelain ba yun? So, 300 ml, no? Isang kutsara po ang kailangan natin na cocoa powder. Ilagay sa mainit na tubig o gatas na mainit.
No? Para mas madaling matunaw at mabilis ang epekto nito sa sirkulasyon. Yan po guys ang una, no? Maghanda po tayo ng cup o mug na lang. Tapos, yun na nga, magpainit ng tubig o gatas. O kaya pwede nyo ring paghalo. Yun na nga, paghaluin yung gatas at saka yung cocoa powder. Isang kutsara po guys, no? Gawin po natin ito ng 2 beses sa 2 araw, sa umaga at sa gabi. Kaya kung gusto ninyong mas maganda ang ano ninyo, pati sa gabi ay kailangan nating uminom, no? So, kailan dapat inumin sa umaga? So, sa umaga naman guys, 30 minutes to 1 hour pagkagising para mag-boost ng circulation at magkaroon ng steady energy. So, ibig sabihin, pagkagising po guys, no? Ibig sabihin, wala pang laman yung tiyan natin. Mas maganda siya para yung energy, maging steady yung energy sa buong mag-araw. At sa gabi naman, bago matulog sa gabi, 1 to 2 hours bago naman ito matulog. Dahil ang cocoa ay naglalaman ng theobromine, no? Theobromine sa cocoa ay nakakatulong sa relaxation at daloy ng dugo habang nagpapahinga ang katawan. So yan po guys, no? Maganda sa gabi dahil yun na nga na ang cocoa rin ay naglalaman ng theobromine na tinatawag sa cocoa. Makakaano ka, makakarest ka. Kaya mas maganda sa umaga at sa gabi ayon sa pag-aaral, no? So yan po ang dapat sundin natin para magkaroon ng tamang kung ano yung makuhang benepisyo mula sa cocoa. So yan po yung ano niya, no? Sa umaga, isang kutsara lang po. At saka sa gabi na naman, isang kutsara din. So sa total niya po, 2 tablespoon lang sa isang araw, sa umaga at sa gabi. At gaano naman katagal bago makita ang epekto nito? So ito na. Guys, hindi ito instant tulad ng Viagra na pag inom mo ay tatalab mo na. Hindi po. Ang epekto ay dahan-dahan at pangmatagalan naman. Maaring mapansin ang pagbabago sa erectile dysfunction sa loob ng ilang linggo hanggang buwan, depende po sa iyong lifestyle. Mas epektibo kung sasamahan mo ng ehersisyo, tamang pagkain at stress management na tinatawag. So yan po guys, no, na hindi lang po tayo magdidepende dito kundi rin sa lifestyle.
Kaya wag po nating isipin na pagkainom natin ngayon, bukas, mamaya tatayo na, hindi po. Dahil hindi, sinabi ko na, hindi po ito instant gamot na parang Viagra, hindi po. Dahan-dahan po, regular po tayong uminom araw-araw. Ngunit, ito na. Hindi po natin simulan ang pag-inom nito kung meron tayong mga iniindang na mga karamdaman, no? Kailangan pa rin na magpakonsulta muna sa isang doktor kung meron tayong iniindang na karamdaman. Dahil baka hindi ito angkop sa iyong mga nararamdaman. Kaya kailangan nating magpatingin o sa inyong mga doktor doon na sa may meron ng mga karamdaman kagaya ng diabetes, no? So mas maigi pa rin na kumonsulta muna doon sa may mga kondisyon. Kaya yan lang po ang ano ko na bago simulan natin uminom nito, kailangan pa rin nating magpakonsulta kung meron tayong mga nararamdaman o mga iniindang na karamdaman para naman safe po siya. So ayan po guys, at pwede naman nating subukan kung tinatamad kayo na araw-araw dahil hindi naman ito pang ano, dahil hindi po, sinabi ko na na hindi po ito ngayon tatayo kaagad. Ito po ay hindi lang po din para sa ari, kundi pati na rin sa pangkalahatan ng ano, sa katawan, sa kalusugan, no, dahil pinapaganda niya po ang daloy ng dugo ayon sa pag-aaral. So, ayan po guys, sana nagustuhan nyo ang isa ko namang vlog dahil parating-parating nagtatanong ang mga iba nating subscribers kung ano pa ba raw ang maaaring inumin o kainin nila para lumakas si Manoy. Dahil minsan yung meron akong video na para naman sa pangpalakas kay Manoy pero mahal daw eh. Kaya ito mas mura. Mas mura itong cocoa powder sa tingin ko. Hindi ko lang alam dahil hindi ako nakatira sa Pilipinas. Dito sa Japan, napakamahal po ng cocoa powder. Pero dyan sa atin siguro naman medyo mura-mura. Kaysa naman doon sa mga mamahalin na mga suplemento. So, ito rin naman ay maaring makatulong sa inyo, no? Kaya maraming maraming salamat doon sa nagtanong at huwag na lang nating banggitin ang kanilang mga pangalan. Hanggang sa muli, ang inyong lingkod, si Ate Estela ninyo. Bye-bye!